Araling Panlipunan 7, Quarter 1, Week 6, Konsepto ng Yamang Tao sa Asya. So, sa topic na to, ating i-discuss ang iba't ibang mga konsepto, iba't ibang mga perspektibo at pananaw tungkol sa mga yamang tao sa Asya, kung ano ang bumubuo sa kanilang pagkatao, kung ang kanilang pinaninindigan at pinaniniwalaan, at marami pang iba. Magbalik-aral muna tayo sa ating talakayan noong nakaraang linggo. So, magbigay ng mga pangunahing problemang pangkapaligiran na nangyayari sa Asya. So, sa ating talakayan, ang ating mga napag-aralan ay tungkol sa mga likas na yaman, yamang tao, yamang lupa, yamang tubig, yamang mineral at yamang gubat na patuloy na umuunlad sa paglipas ng mga panahon. So ano nga ba yung mga nagiging dahilan bakit ang pag-unlad na to ay naititigil? Kung bakit ang mga likas na yaman natin ay patuloy na nasisira, patuloy na hindi napapakinabangan. So, isa sa mga problema ng ating kapaligiran ay patuloy na pang-aabuso at sobrang paggamit ng mga tao sa kalikasan. Katulad ng illegal logging o masidhi at sobrang pagputol ng mga puno na hindi napapalitan, illegal mining, paggamit ng mga pinagbabawal na paraan ng pangingisda, patuloy na pagbabalewala ng mga tao sa paghihiwalay ng mga basura o tinatawag natin na solid waste management, ang mga pagpapabaya ng mga tao sa mga yamang lupa katulad ng masidhing paggamit nito sa pagpapatayo ng mga buildings, pagpapatayo ng mga subdivision na imbis na ito'y mapagtatamnan ng mga halaman, ay nagagamit ito sa mga bagay na katulad ng mga building at mga gusaling ito. Sa tubig naman, katulad ng mga oil spill, katulad ng paghuhuli ng mga isda sa pamamagitan ng dinamita o paggamit ng maliliit na lambat, at marami pang iba. So, maraming lumitaw na mga problemang pangkapaligiran sa Asya na makikita natin kung paano nahihirapan ang mga Asyano na makipag-ugnayan sa ating kapaligiran dahil sa pang-aabuso nito sa ating kalikasan.
So, bilang panimula, ano ang magandang epekto ng pagkakaroon ng iba't ibang lahi? So, syempre kapag iba-iba tayo, hindi tayo nagkakaintindihan, magkakaiba tayo ng paniniwala, marami tayong mga pinaglalaban, marami tayong paninindigan, pero sa likod ng mga ito, merong magandang epekto kung paano ito makakabuti sa bawat isa. So, ang magandang epekto ng pagkakaroon ng iba't ibang lahi, unang-una, meron tayong sariling pagkakakilanlan, meron tayong sariling identidad, na kahit naiiba tayo sa iba, meron tayong mga bagay na maipagmamalaki at maaari nating ibahagi sa kanila. Na sa paglipas ng mga panahon na nagkakakilala ang bawat isa, umuusbong ang pagkakaisa at umuusbong ang respeto natin sa bawat lahing ating nakikilala. So una, ano nga ba ang lahi? Ang lahi ay generally pagkakaiba ng pisikal at kaasalan. Pisikal na pangangatawan, pisikal na katangian, mula sa kulay ng buhok, sa itsura ng ating muka, hugis ng ating muka, ating kulay, hanggang sa kung ano ang inaasal ng bawat tao. Kung makikita nyo dito sa larawan, sa kanilang pisikal na itsura, makikita na ang pagkakaiba. Merong singkit, merong kulay itim ang balat, kulot ang buhok, may maputi, merong katamtaman, at meron naman sa, kung mapapansin nyo naman ang kanilang itsura, merong may mahaba ang hikaw, meron naman nakabalabal, meron naman na wala, meron naman na unat ang buhok, at meron naman kulot ang buhok. So dito pa lang, sa pag pinag-uusapan natin na lahi, ito ay ang pagkakaiba ng pisikal na katangian at kaasalan. Siyempre, kung papalalimin natin ang ating pagkakakilala sa bawat lahi na to, malalaman natin kung ano ang mga iba't ibang kaugalian nila na naiiba rin sa mga lahing na matatalakay natin. So sa bawat lahi, meron tayong pinakakilalang mga salita na masasabi nating pinaka-issue ng pagkakaiba ng ugali at pagkakaiba ng ang mga lahi. Ito ay prehuwisyo at diskriminasyon. Sa Ingles, prejudice at discrimination. Pag sinabing prehuwisyo, ito ay saloobin at opinyon na walang batayan.
Sabihin, minsan hindi natin maiiwasan may mga iba't ibang mga tao na makita lang ang kulay ng mga tao, itsura ng tao, meron na silang agad nasasabi, meron agad silang judgment doon sa taong yun na hindi nila nakikilala kung ano ba talaga ang ugali ng taong yun. Binabase lang nila ito sa kung ano ang pananaw nila, na wala talaga silang pinaka-ebidensya o batayan. Kung mapapanood ko nga minsan sa Facebook, may mga iba't ibang lahi na ang tingin sa mga Asyano ay minsan mababa. Kung pupunta naman tayo sa mga Asyano, meron din naman mga Asyano na ang tingin sa mga Europeo, sa mga Amerikano ay mabababang lahi, na wala silang basihan. Yun ay ang prehuwisyo. Samantalang ang diskriminasyon, ito na ang nangyayari kapag nagja-judge tayo. Dahil jinudge na natin ang isang lahi, dahil halimbawa maitim sila o dahil naman ay masyado silang maputi, yung judgment na yon ay magre-resulta ng diskriminasyon o hindi na pantay na pagtrato. Dahil may mga iba't ibang tao na kung saan kapag hindi nila kalahi ay hindi na pantay ang level ng pagtingin nila. Maaaring mas mababa ang tingin nila sa mga ito, ibababa nila kung ano ang pananaw nila sa mga ito, dahil nga meron na silang judgment, meron na silang opinion doon sa lahi na yun, wala namang mga basihan. So, pangkat etniko. Pag sinabing pangkat etniko, ito yung mga pinagmulan at mga kultura ng bawat grupo ng mga tao. Ibig sabihin, pag grupo ng tao, ito ay maliliit na pangkat ng mga tao na merong sariling kultura, sariling pinagmulan, sariling ginagamit na paniniwala. Ihahalintulad ko na lang dito sa Pilipinas, meron tayong iba't ibang pangkat etniko. Sa Pilipinas, ang mga tawag sa tao ay Pilipino. Lahat tayo ay Pinoy. Lahat tayo kinikilala bilang Pilipino o mamamayan ng Pilipinas. Pero sa bawat mga Pilipino, merong mga pangkat etniko o maliliit na grupo ng mga tao na meron ding sariling pinagmulan at sariling pinaniniwalaan at mga kultura. Katulad ng Ifugao, makikita niyo dito sa first picture, meron tayong mga Bagobo, at mga Waray. Meron din Ilocano, Kapampangan, Bicolano, Cebuano, Bisaya, lahat. Yan ay pangkat etniko. Pero kung sa kabuuan, ito ay tinatawag din o tayo ay tinatawag na Pilipino. Kung pupunta tayo sa iba't ibang mga bansa, meron din silang tinatawag na mga pangkat etniko or ethnic groups. Katulad sa China, merong Mandarin, may Fukien. Sa South Korea, meron din silang mga pangkat etniko na kinikilala sa kanilang bansa. Kung pag sinabing lahi, ito ay ang kabuuan, ang pangkat etniko, ito naman yung mga dibisyon o maliliit na pangkat ng mga tao na merong mga sariling kultura. Wika. So, pag sinabing wika, ito ay ang ginagamit ng bawat tao para isalin ang kanilang kultura. Hindi ibig sabihin na wika, ito ay sinasalita lamang o sinusulat lamang. Basta merong ginagamit para mailipat sa mga susunod na henerasyon ang isang kultura. Ito ay tinatawag na wika. Ngayon, merong mga kilalang wika sa Asya na ginagamit hanggang ngayon. Ito ay mga tradisyonal. Halimbawa, pinakauna at pinakakilala, ito yung mga dialects o mga languages. Kumbaga, ito na yung mga sinasalita, ito na yung mga sinusulat na merong iba't ibang mga characters o may iba't ibang mga itsura. Sa atin, may alpabeto tayo. Kapag pupunta tayo sa mga Chinese, meron silang calligraphy. Kapag pupunta naman tayo sa Egypt, meron naman silang hieroglyphics. Pag pumunta tayo sa Arabic, meron silang tinatawag na Sanskrit. Meron silang iba't ibang mga characters pag pinag-usapan ng wika sa pagpasalita at sa pagsusulat. Meron din naman na mga wika na katulad ng sign language o gumagamit ng mga gestures o kaya gumagamit ng mga simbolo upang maiparating ang kanilang gusto. Itong sign language na to, hindi lamang ito sa mga pipi at bingi o tinatawag natin na deaf and mute, kundi sa pagpapasa ng mga henerasyon at pagpapasa ng mga kultura, gumagamit tayo ng mga sign language, gestures, o yung mga tinatawag na symbols. At dito, makikita nyo, may tatlong dalagita na nagwi-whistle. Kasi ito ay isang traditional na language na ginagamit sa Turkey na kung saan ito ay ang whistle language o pag pito. Sa bawat pagpito nila, sa bawat taas at baba at haba ng pito nila, meron itong ibig sabihin. Kaya ang lingwahe o ang wika ay hindi lamang pasalita at isinusulat, kundi ginagamit ang pangangatawan, ginagamit ang simbolo, ginagamit ang mga pamamaraan na maiintindihan ng mga kagrupo o pangkat ng grupo na pwedeng maisalin sa iba't ibang mga henerasyon. Katulad natin dito, dahil moderno tayo, nagagamit natin ang media, ang social media natin, o kaya naman ay ang internet, maaari na din na gumawa tayo ng mga sariling lingwahe o mga balbal na salita o mga kolokyal na salita na naiimbento. Katulad ngayon, marami ng mga nauusong mga salita ngayon na hindi naman uso noon. At dahil nangyayari ay naipapasa ito sa iba't ibang henerasyon. Ito ay matatawag na wika. Pupunta naman tayo sa mga pinanggalingan ng mga wika. Ibig sabihin, yung mga sinasalita natin ay hindi talaga yung pinaka-puro na mga wika, kundi merong mga iba't ibang pinanggalingan. Para mas maintindihan nyo kung saan nanggaling ang mga wikang ito, tingnan natin ang ating world map o mapa ng ating daigdig. Sa bawat sasabihin kong mga wika ay bibilugan ko ang lugar na ito para mas lalo nyong maalala at mamemorya. Pag sinabing Indo-European, ito ay ang pamilyar na wika o wikang ginagamit ng mga nasa Hilagang Amerika, Timog Amerika, at ng Europa. So kapag ito ay inaral ninyo, kapag sinabing Indo-European, ito ay ang mga sinasalita ng mga bansa o pinanggalingan ng mga salita o wika ng mga bansang nandito sa Hilaga, Timog Amerika at ng Europa. Susunod naman, kung pupunta naman tayo sa Afro-Asiatic language, ito ay ang ginagamit na salita ng mga nasa Arabia, mga Hilagang Aprika at Kanlurang Aprika. Kung titingnan ito, ito ay ang parte ng Asya, Hilagang Aprika at Kanluran. So yan ang mga bansa na gumagamit ng mga wika na nanggaling sa Afro-Asiatic. From the word Afro, Africa, at Asia naman ay Asia. Dahil parte ng Asia at parte ng Africa ang gumagamit ng salitang ito. Ngayon, pupunta naman tayo sa Niger-Congo. Itong Niger-Congo na to ay ang pinakapurong familiar or family language ng mga nasa Timog Afrika. So ito ay ang mga pinanggalingan ng mga bansang nasa Timog Afrika. Siyempre katulad ng Niger or Nigeria at ng Congo. Ito ay purong Afrikanong lengguwahe.
Next, punta tayo sa Altaic. Punta tayo sa bandang Asya. Ang Altaic, ang gumagamit naman ng family language na ito ay ang Hilaga at ang Gitnang Asya. Kung aalalahanin natin yung naging topic natin nung first week natin, ang Hilaga ay binubuo ng parte ng Russia, sama na ang Kazakhstan, lahat ng Tan. Yan. So, yan ang Altaic o binubuo ng Hilaga at Gitnang Asya. Yan ang ginagamit ng mga bansang kabilang dito. Next one, Uralic. Ito naman ay ang ginagamit ng nasa Hilagang Eurasia. Pag sinabing Eurasia, ito ay ang pinagsamang Europe at Asia. Pag-usapan natin ang Hilaga, ito ang pinakahilaga, ito ang ating Uralic. Bakit tinawag siyang Uralic? Kasi tinatawag din ang pinaka border ng Europe at Asia na Ural Mountains. Kaya tinawag siyang Uralic. At ito ay ang ginagamit ng Hilagang Eurasia sa kanilang wika sa lugar ng mga ito. Next one ay Austronesian. Makinig kayo mabuti dahil malilito kayo sa Austronesian at sa susunod na wika. Ang Austronesian, ito yung mga parte sa Timog Silangang Asya. Again, ito ay ang parte sa Timog Silangan Asya na mga pulo. Ibig sabihin ay mga bansang binubuo ng kapuluan. Katulad ng sa atin, ang Pilipinas, ang Indonesia, parte na rin ng mga kapuluan ng Australia. Lahat ng mga pulo o mga kapuluan sa Timog Silangang Asya at parte ng Australia ay tinatawag na Austronesian ang pinanggalingan lengguwahe. Samantalang kung pupunta naman tayo sa mga buong bansa, ibig sabihin mainland sila, ito ay ang Austroasiatic. Ibig sabihin, ito naman yung mga buong bansa na hindi pulo, katulad ng Australia, katulad ng Vietnam, Cambodia, Thailand, Singapore, basta kasama sila sa mainland o sa nakadikit sila sa kontinente. Yun ay ang Austroasiatic. Next, Sino-Tibetan. Ito ang mga Sino-Tibetan. Ito ay ang kabuuang pinanggalingan ng wika ng mga nasa silangang Asya. Katulad ng Mongolia, China, South Korea, Japan, North Korea, Taiwan, Hong Kong, lahat ng mga nasa silangang Asya, ang gamit ay ang Sino-Tibetan. Siyempre, Pupunta na tayo sa relihiyon. Bukod sa lahi, sa pangkat etniko, sa wika, ang pinaka puro at pinaka-importanteng parte ng kultura ng bawat lahi ay ang kanilang pinaniniwalaang relihiyon. At ang relihiyon ay merong dalawang uri, ito ay monotheismo at politeismo. Ano ang pagkakaiba ng dalawa? Pag sinabing monotheismo, ang kanilang pinaniniwalaan ay isang Diyos lamang. Naniniwala sila sa isang Diyos, kaya siya mono. Samantalang ang poly, from the word poly, ay maraming Diyos. Maaaring Diyos ng araw, Diyos ng buwan, Diyos ng dagat, Diyos ng digmaan. Basta marami silang pinaniniwalaang Diyos. Ngayon, ano ba ang relihiyon? Ang relihiyon, ito ay sistema ng paniniwala at mga gawain na kumikilala sa pagkakaroon ng kapangyarihan. Pag sinabing relihiyon, ang isang grupo ng tao o pangkat ng mga tao ay naniniwala sa isa o sa maraming nilalang o maraming Diyos na merong kapangyarihan. Meron silang pinaniniwalaan, meron silang sinasamba, meron silang inaalala na isang nilalang o isang supernatural na being na merong kapangyarihan. So, nilagay ko to kung sakaling magkaroon kayo ng internet connection o magkaroon kayo ng mas mahabang internet access. I recommend you to watch PK kasi napakaganda ng mensahe nito na tungkol sa relihiyon. So, bibigyan ko kayo ng pahapyaw. Actually, itong si PK ay isang supernatural being na nanggaling sa ibang mundo base dito sa storya. At dito, merong isang bagay na nawala sa kanya na kailangan niyang mahanap. At lahat ng mga tao na nakapaligid sa kanya ang laging sinasabi, kung gusto mong mahanap ang bagay na gusto mong makita ay kailangan mong ipasa Diyos o ipagdasal. Ngayon, dahil bago si PK sa lugar na yon, ang nangyari, lahat ng mga relihiyon ay sinubukan niya at sinamba niya. So, doon magsisimula ang journey ni PK. Kaya nire-recommend ko na panoorin nyo ang storya na ito.
So, pahapyaw, ito madidiscuss natin sa second quarter, pero bibigyan ko kayo ng pahapyaw. So, ito ay ang mga iba't ibang simbolo ng relihiyon. Okay. Ang unang simbolo ay ang tinatawag na Star of David, na kung saan ay ito ay ang simbolo ng mga Judaismo. May ipapakita ko yung summary. Yung pangalawa naman, ito ay ang simbolo ng mga naniniwala sa Islam. Ito ay tinatawag na Star and Crescent. Susunod naman, siyempre kilala natin to. Ito ang cross na pinaniniwalaan ng mga Kristiyano. Ito ay simbolo ng mga naniniwala sa relihiyong Kristyanismo. Ito naman ay ang Jainismo. Naniniwala ito sa four path. So, makikita natin mamaya. Next, bilog. Pag sinabing bilog, mga bilog, ito ay ang tinatawag na Dharma Wheel o simbolismo ng Budismo. Kaya puro bilog, Budismo. Susunod naman, ito hindi masyadong pamilyar sa inyo, pero itong relihiyon na to ay nagmula sa ating kontinente, ang Asya. Ito ay ang Kanda o ito ang ginagamit na simbolo ng mga naniniwala sa Sikhismo. Next one naman, ito ay ang Hinduismo na naniniwala sa isang Diyos na may tatlong muka. I-discuss natin yan. Ito, sabi nga ng iba, yung nakakakilala dito sa simbolo na to, ito ay ang yin-yang o ang simbolismo ng niniwala sa good and bad karma. Yan. So, makikita niyo yung summary dito. So, ang Judaismo, ang sign nito, simbolo nito ay ang Star of David. Star of David, dahil si David ay isa sa pinakamahalagang personalidad sa Biblia, wherein ang Judaismo ay naniniwala at nagiging basihan nila ay ang unang lumang tipan. Ang Kristyanismo, the cross, dahil ang kanilang pinaka-focus ay ang pagsamba kay Jesus. Zoroastrianismo, ito ay isa sa pinakamatatandang relihiyon sa Asia at sa buong mundo, na kung saan ito ay ambag ng mga Persian o mga tao sa Iran. Islam ay star and crescent. Okay. Next ay ang Hinduismo, ito yung the Aum, or ito yung naniniwala kay Brahman na merong tatlong muka.
Budismo, ito ay ang itinatag ni Siddhartha Buddha. Jainism or Jainismo, ito ay ang Jain emblem o naniniwala sa kapayapaan. At ang Sikhismo, ito ang Kanda. At naniniwala sila sa 5K na kung saan madidiscuss natin sa second quarter yan, na ang pinakapunot punong aral nito ay ang pakikipaglaban para sa kanilang relihiyon. Kung pupunta naman tayo sa Asia, sa Silangan Timog Silangang Asya, ito ay Confucianism, Taoism, Shintoism, at ang Animism. Si Confucianism, bibigyan ko na kayo ng pahapyaw. Si Confucianism, naniniwala sila sa golden rule, which is, do not do unto others what you do not want others do unto you. Ang Taoism naman, ito ay ang pinakasentro ng mundo ay ang tao. Shintoism, naniniwala sa lakas ng kalikasan. Kaya ito yung pagsasamba sa iba't ibang parte ng kalikasan katulad ng puno, katulad ng araw, katulad ng mga bundok, at iba pa. At animism, ito yung mga bukod sa hayop na gumagawa sila ng mga anito, gumagawa sila ng mga sculpture na kuha din ng hayop o kalikasan. So bilang pahapyaw lamang yan. So dito, ang pinaka-focus natin ay ang lahi, ang pangkat etniko, ang wika at ang relihiyon. Itong apat na to ay ang apat na pinakamahalagang konsepto sa pag-aaral ng yamang tao. Meron tayong iba't ibang lahi, dahil nagkakaiba sila sa iba't ibang pisikal na katangian at kaasalan, ang pangkat etniko, mga grupo ng tao na merong iba't ibang mga pinaniniwalaan kultura, wika, na kung saan ginagamit ito sa pagsalin ng mga kultura na hindi lamang sinasalita, kundi ito rin ay isinusulat at pwedeng gamitan ng mga simbolo at mga senyas. At syempre ang relihiyon na isa sa pinakamahalagang paniniwala at parte ng kultura na pagsamba sa Diyos o Diyos-Diyosan. Ngayon, paano nakakaapekto ang pagkakaiba sa pamumuhay ng isa't isa? Ito ay maaari niyong isulat sa iyong reflection paper. So, paano nakakaapekto ang pagkakaiba sa pamumuhay ng isa't isa? Dahil ba sa pagkakaiba, meron bang magandang epekto o merong hindi magandang epekto? Ano yung mga epekto na yon? Isulat niyo yun sa iyong reflection paper.
At dahil dyan, magkakaroon tayo ng learning activity week 7. So ito ang pangalawa sa huli nating learning activity. Sasagutan niyo to sa ipopost kong comment sa comment box. Gaano kahalaga na malaman at kilalanin ang mga iba't ibang lahi sa Asya? Ipaliwanag. Bakit kailangan nating saliksikin, kailangan nating intindihin at kilalanin ang mga iba't ibang lahi sa Asya? At ipaliwanag. Dahil dyan, check our Araling Panlipunan group page for your task. So ito ang ating week 6 na aralin. So this will be the basis for your learning activity sheet number 6. Thank you, grade 7.